So mga, ang tawag sa atin? <laughs> You know, Ka- kami yung mga kontrabida sa ano, <laughs> sa Korean ano, drama.
Ha? Kami ang kontrabida sa Korean novela.
Telenovela.
Hello.
Third floor, mga hanbok. Magsusuot kami ng hanbok.
Eh, suot mo, sir, oh.
Yes, ito yung mga iba't ibang klase ng <laughs> pang queen.
Ganito sa'yo, sir. Maganda, sir. Pang babae. Saan tayo dito?
Hindi, dito, dito. Pag uwi, yan, dito kami.
Iba yung sigarilyo nila yung manipis.
Sa ano, ah, uh, yan.
Sir James, maninipis ang sigarilyo nila.
This is the proper way of wearing the, the cap. So, something like, ano, slant. <laughs> Not straight. Sabi nung ano, mukha daw, mukha daw, mukha daw ewan. <laughs> Nakaganyan. Ayan na po sila.
Sarah.
Ayan sila. Ang mga ano. Ayan, yan sila. Yan o, mag-hi naman kayo. Hi.
Ano ba yan?
<laughs> Video to. Kami. Uh, bihis na kami ng hanbok. Mga hanbok-bok. Ayan. Oh my God. Pi- Nakapila na sila.
Salamin.
Wait, ah, wait lang.
Salamin.
Nagbibideo ako. Ito na. This is it. We're going to the palace. And we will visit the palace. And while wearing this hanbok, the traditional uh, uh, wearing clothing of, ano, tama ba ako? Of uh, Korean. Yun lang. Mga kontrabida. Kontrabida sa ano, sa teleserye. Ayan sila.
Yeah. Ah, tatawid kami.
Ito yung section.
Ah, di ba? Tatawid kami.
Very cute.
Yeah. Dito kami sa ano, kahabaan ng ang ah, lalakad na kami. Oh, careful, careful. Lady Merluna. Oo. Oh. Lakad kami dito sa papuntang palace. Mga ten minutes daw, sabi ni ng aming tour guide. Mga ten minutes daw papunta doon sa palace. Tapos babalik kami doon sa aming pinagrentahan. Sasauli namin mga alas tres na. Ay, sorry. Ang ganda. Ito kami. Ah, dito na kami sa entrance ng palace. Meron ding rental dito, oh. Ayan, dito kami. Dito na kami. Kahapon dumaan na kami dito, eh.
Dapat pala pinicturan mo ako, ma'am. Ah, ng asawa.
Grabe. So maglalakad kami, eh. We're gonna walk. Walk, walk, walk. A lot of people here. A lot of people here. Sarap maglakad kasi ano,
Hindi mo kaya si Lenny.
for, formal <laughs> night ba? Ah, papasok na kami.
I'm happy.
Englishman celebration.
Ah, ayun, pogi, oh. Ang init. Mainit pala. Mainit siya sa katawan.
Oh, may paitang ha.
Oo. Maganda to sa Everland kasi maano. Loob ng National Museum Palace ito. Ayan. Ayan. Nandito na tayo sa wall. Wait nga lang. Parang, parang pinagpawisan puwit ko ah. Uy, grabe ang ganda dito. Oh, palace. Sa dulo.
Nagmamadali naman to si Sarah.
Medyo malamig dito. Ala, nag nagdikita na kayo ng ano. Ang ganda, no? Pinagpawisan na yung puwet ko. Mamaya na lang pagbalik.
Kahit na
Ang ganda. Ganda dito. Ah.
Oh my God, oh my God.
<laughs> So, ganito siya kalawak. Wala, ano. <laughs> Diyos ko po, ang pawis na yung likod ko, ang init. Nainitan <laughs> ako. Ang init. Hindi kayo naiinitan? Ayan o, yung palace. Yan, kita nyo, ang laki. Medyo malamig dito, masarap dito. Ayan. Pasok tayo sa palace. Maganda dito sa loob. Ayan. Non-stop video. <laughs> Ay, ang ganda doon, no? Tingnan niyo yun. Wait lang, dito tayo dumaan, no? Ayan.
Ang gusto ko tanggalin yung ano ko. Hindi ko makita ang aking screen.
Nangangalay na ako. <laughs> Ginusto mo yan, Louie. Hindi ka bumili ng selfie stick. Ang ganda niya. Ayan. Buti na lang na-preserve tong ano na to. Part. Ganito siya kahaba.
Hindi ko talaga makita. Sana yung aking mga kasamahan. Wala na. Sila. Faster do. Ikaw, dali, suluhan. Mag-pray? Kala ko mag-pray ulit.
Ayan. Yeah. Ayan, ang daming tao dito.
Oh, group picture muna. Group
Ayan yung Museum Palace. Ayan, ang daming tao.
Group picture tayo, labi para
Ay, ayan, sus ko, laki. Pasok ako dyan. <laughs> Laki. Ang laki niya, guys. Ito yung pinagshootingan ng ano. Ang huli ko lang pinanood nun yung Queen Seondeok, Seondeok. Seondeok. Yun yung huli ko pinanood talaga na full, full episode. Ang ganda. Grabe.
Init, grabe oh. Grabe eh. Papasok na kami sa ano. Hmm. Ano? Diyos ko. Taray. Ito yung malaking ano sa palace. Tapos yan. Ang malaking wall. Init. Oh. Daming foreigner.
Ano mo, i-tilt mo ng konti ang ulo mo. Ang ulo mo, i-tilt.
Tama.
Yan. Ganda ng pula.
Sir, Sir Louie, tignan mo. Pipicturean Sir James.
Wow.
Tignan mo, tignan mo isa.
Ah, oo nga, gwapo. Pwede bang sumama?
Sama ka na, sir.
Pwedeng sumama? Sir James, ah, Sir James. Ang laki. Na. Sa, sa loob na tayo. Nasa, nasa loob na tayo ni.
Maghanap tayo ng spot na maganda.
Grabe, pogi mo, no? Grabe, oh.
Dire na, dire tayo.
Oh, di ba? Oh my God. Ayan, ang lamig dito sa part na to.
Sa gilid. Annyeonghaseyo. Ayun, kita. Mas maganda dito, kitang-kita yung ano.
Doon tayo sa may hagdan doon, no?
Ang lawak pala nito, no? Lawak ng palace na to. Grabe. So,
Eh, wait lang. Okay, one, two, three. Sama, one, two, three.
Wala pala akong ano, genital.
Wala kang genital, wala ka talaga.
Doon, tapos ah, nakaupo tayo.
Oh my gosh. Okay.
Dapat family.
Ito kami sa palace. Ang laki ng palace.
Ayun, walang kasunod.
Laki ng palace.
Ah, ito pinakagitna.
Ay, nakapagod maglakad.
Sa kabila tayo, ma'am, para yung gitna.
Dito tayo. Grabe laki. Grabing laki, no? Laki ng palace. Kita nyo yan?
Three.
Ah, panira naman to. Joke lang.
Yung damit mo, Ma'am Nurse, ganun mo dito sa harapan, pangitong na eh. Yan, ilabas mo yung yan, yung ganyan.
One.
Point five ko, ma'am, para kita yung ano.
Ah, sige, point five. Panoramic ko ha. Huwag kayong mag-ano.
Ang lawak. Yung nakikita mo lang sa Korean novela tapos tapos nandito ka na. Grabe. Oh. Ganda. Ang ganda ng mga subject ko. Red pine. Ngayon lang tayo makakahawak niyan. Red pine. Ang mga minister. Ayun, may reyna na naman, oh. Reyna ba yan? Yung doon, yung naka, may mahaba. Lawak pala niya talaga. Very malawak.
Pa-picture kayo dyan. Sabihan ko.
Walang C R L R. Pagod na ako kapicture.
Tawa ka na.
Tama.
<laughs> Kasi andun yung ano nila, yung tubig, yung pinaglulubugan ng mga zombie nila.
Ang ganda, oh. Ah, yung pinaka last final, oh, yung nag, na-freeze.
Doon, doon sila
Oo.
Yung may ice.
inano.
Oo, yung may ice. Ayan, ganda. Ganda. Daming tao. Ay, nako, medyo mahalawak siya, guys. Kulang yung two hours na palugit sa amin para maikot ito. Maganda siya whole day.
Nasama sa history.
Mm. Doon meron pa doon, no, papasok. Ayun yung sa Kingdom, Ate Sit.
Yan, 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 yan.
Uy, uy, ano ginagawa niyo dalawa? Ang quick niyo, ah. Wow, nahiya. Nahiya. Dito. Diba? Grabe, ang ganda. Ah, ang lawak.
Eh, ang daming tao. Grabe. Ay, dito ang ganda ng view. Mas maganda pala ang view dito. Ayan.
Tapos ayun yung mismong court.
Baka sa kabila yung lake na ano.
Ah, ayan. Okay. Pauwi na kami. Init.
Ako ang natatandaan ko, mga ganito lang. Di ba, ba't gano'n na lang ginawa na?
Pauwi na tayo. Ang daming foreigner. Ah, pala, foreigner nga pala tayo dito. <laughs> Ito na kami sa museum. Ah.
Sa throne.
So, dapat maraming anak yung king.
Oo, king.
Mm. Okay. Sabi. National Museum of Korea. Ah, palibutan siya ng seat ng mga malalaking building. Sabi. Sabi niya, oh, dito tayo. Sa loob ng
Pasyalan dito, sobrang lalawak, no?
Tayo, sir, oh.
lalawak.
Hanggang ngayon yung exhibit nila ng costume.
The port.
Hanggang doon?
Hanggang ngayon.
Oo.
Inabot natin yung exhibit nila.
Ay, yun talagang ginamit ng king?
Ayaw nga, no?
Try kami. Oh. Is it okay to Is it okay to take pictures or videos?
Information sila.
Wow. Malaki din yung museum.
Dito. Ito, oh.
Sa loob.
Bango dito?
Bango nga. Diyos ko.
Ganda ng sasakyan nila sa loob.
Yung pawis ko talaga.
Parking? Ayun, sir, sasakyan.
Ay, tinubuan ng ano, second floor. Second.
Second floor.
Second floor.
Sir, tignan mo yung sasakyan nila.
Mga, ano?
Ay, may pantatak.
Ah. Ah, yung mga ano din.
Ay, oo.
St- ano, collection, oh.
one, two, three, four. Ah, dyan may stamp na, sir.
One,
One, two.
two,
Saan ba yung one? Sige, ito yung akin. Yan.
three,
Stamp.
and dito.
Ayan.
Dito ka kumuha ng ink.
Maganda rin kayo, Ma'am Sai.
Hindi na.
Ay, three pala to. Ah, doble yung ano. Ay, ay, sorry. Baliktad pa.
Okay, go. Ah, ba't
Ay. Ay.
Para saan yun? Remembrance.
Ayun, thank you. Yan. Dito yung stamp zone. Pag gusto nyong mag ano na remembrance, yan. Busy busy sila. Okay. Ito yung Joseon Dynasty. Ah, okay. Ito yung mga king. Hindi ko naman mabasa. Ah, hindi pa?
Alas tres na ano to? Kailangan alas tres nandun na tayo sa ano. Alas tres na yun.
Oo naman. Ah, ito yung ginagamit nila. Ayan. Diba? Upuan. Ito rin alam yan kung ano ng king. Ayan. Yung kanyang throne. Wow, anong tawag dito? Ah, mga kasulatan. Ah, may din dito sa loob.
Okay, meron dito sa loob. Sa loob. Ayan. Hindi ko alam kung anong meron dito. Ayan. Hindi ko alam kung ano yan. Okay. Royal symbols for Queen. Yan. Royal symbols for Queen. Ayan. Ah, pangkasal. Wedding dress ng Queen. Mm. Ah. Ito yan. Yung daming damit. Saan sila? Dito na lang. Ayan. Init. Tribal of the Royal Family. Princess versus of the Joseon Dynasty. Okay. Whew. fifteen minutes. Oh my God. Ganda. Palabas na kami. Ay. Ay, tapos na kami. Palabas na kami. Alas tres na.
Tulungan mo yung princess ko. Tulak mo na.
Ayan.
Itulak mo na si princess.
After nito, saan na tayo? Ay, oo nga pala, mamimili.
Magbabalik na sir.
Mamamalengke na pala kami. Whew.
Buti na lang laging available mga ganito nila.
Parang ano lang.
Alauna class mo, tapos twelve thirty ka din doon ka sa kabilang dulo.
Oo, lilipad ka na lang.
Tapos magla-lunch ka thirty minutes.
Oo.
Lakad mo lang ito.
Init. Init ah. Sarap. Diyos ko, basa na yung damit. Mamayat.
Wala na agad?
Init. Nakalabas na tayo. Nag, ano na kami, nag-time travel na kami.
Time travel, balik na kami sa nakaraan.
Oh. Balik kami sa kasalukuyan.
Ah, kasalukuyan.
Ay.
Annyeonghaseyo!
Annyeonghaseyo. Buwang nida. <laughs>
Buwang nida!
Buwang nida.
Mabuhay Philippines!
Mabuhay!
Para pa.
Aba, hindi siya nakalapot na siya eh.
Ito lang intersection na afford pa natin.
Oo nga.
Hindi pa natin kaya
Ay, para ba? Ay, para ba ka Sir Jade eh.
Annyeonghaseyo.
Ayaw nga sa'yo!